Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon mag-update lang po tayo no sa ating tanim na talong na ang variety ay Calixto F one. So ngayon mga ka-farmers ay twenty-nine days old na po siya. twenty-nine days old, may mga bulak na, no? Uh, ito po ang ano ko, uh, may share ko sa inyo. Sobrang lakas po ang hangin dito sa ating location ngayon. So twenty-nine days, ito na po siya. May bulaklak na po siya mga ka-farmers, no? Ang ating talong. Pati yung tanim natin na ampalaya, may bulak na din na ay mga bunga na din mga maliliit. So yun po ang mai-share ko sa inyo no ngayong uh, hapon, ang update po sa ating talong na ang variety ay Calixto F one. So yun na po, uh, natalian na po namin sila mga ka-farmers kasi may balag na po siya. Okay, so pag palaging umulan, uh, pwede nyo to gayahin. Uh, kailangan lang nyo no ang lupa ipaano, uh, maglagay kayo ng uh, kanal sa gitna. Then tapos itaas nyo ang sa ang lupa sa tataniman nyo ng mga punla para pag palaging umulan ay safe din siya. Then maglagay lang ng mga poste, then wire, then tatalian sila. Sa dahon lang mga kapwa ko ka-farmers, ano, ang maganda para safe po sila. Kagaya nito, uh, ipapasilip ko, nasa dahon po namin tinatali kasi pag sa ano stem niya ay masisira po sa mga dahon din. So bawat puno no, tinalian ng apat, tatlo, lima, nagadepende po no sa uh, dami ng kanyang sanga o tangkay. So ito na po siya ngayon, maganda ng tingnan. Okay, so medyo deform siya ng konti dahil sa lakas ng hangin. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang, maraming salamat po.